Australian at Philippine Army mas lalong pinagtibay ang ugnayan. Palitan ng kasanayan at kaalaman sa combat patuloy na isinasagawa. Ang buong detalye ihahatid ni Gabriel Martinez.
Sa nagpapatuloy na pagsasanay ng dalawang defense forces ng Australia at Pilipinas sa himpilan ng nine I D, mas lalong tumitibay ang kanilang samahan, lalo na ang kanilang kaalaman sa pagpapalitan ng best practices ng dalawang bansa.
Mababait, tapos talagang kinukorek nila yung, yung mali talaga, talagang tinutuwid yung lahat na gusto nilang mangyari. Para sa akin, maganda.
It's been really good to be able to um, share our experiences and also learn from the experiences uh, from also the nine I D uh, personnel.
Maganda, masaya silang kasama, compassionate sila. Marami kami natututunan na techniques na hindi, na, hindi natin pinapractice dito sa atin, na napapractice nila, na sinare nila sa atin yung mga bagay na bago para sa amin bilang nagtuturo din, bilang nagiging estudyante.
Creating a bond between the two armies, the Filipino, Philippine Army and the Australian Army. We've had a lot of laughs all together, and we've also done some really good training, and we've learnt off each other.
Malaking bagay ito is uh, na marami kaming matututunan sa kanilang mga tinuturo, lalo-lalo na sa ito ay pwedeng gamitin sa urban, urban combat. Lahat ng kanilang tinuturo ay na-adapt lang namin. Kooperasyon ang number one. Sa mga kasamahan ko din, magaling din sila, magaling din sila na sumunod sa mga gusto mangyari ng mga kasangga natin, lalo sa mga tinuturo din instructor namin.
Ayon sa mga kalahok ng Kasangga Military Exercise twenty twenty-four, ang kanilang natutunan ay hindi lamang magbubuklod sa dalawang bansa, kundi magpapalakas din ng interoperability ng dalawang hukbo sa pamamagitan ng pagpapalitan ng karanasan sa aktwal na operasyon. Bagaman naantala ng bahagya ang kanilang pagsasanay dahil sa paghagupit ni Bagyong Kristine sa Bicol Region, sinamantala naman ng mga partisipante ang pagkakataon na makapaghatid ng tulong gaya ng pagsasagawa ng relief operations sa mga nasalanta sa evacuation centers. Kapayapaan para sa lahat. Gabriel Martinez, Spear News.